Yes, mga kapaksiw, birthday ngayon ng bayaw ko. fifty-second birthday.
Dami hugas.
Let's eat now!
Baby ko. Dami hugas.
Let's eat, let's eat. Oh, ayan ang aming servidora.
Oh, ngipin.
Sexy boys kaya ta?
Lapit, lapit.
Happy birthday.
Ate Lek, akin din yun, kay Ate Lek. Kuya Mark.
Wow, very s- delicious.
Bibigla lang
We have uh, Shanghai, pata, biko, pansit, at puto. Wow, yan ang mga bisita namin, oh, mga pogi at gwapa at maganda. <laughs> Oh! <laughs> Oh, sige na. Krypton, anong kinuha mo, Krypton? Ano yan?
Yeah, kain na.
<laughs> Uy, uy, huwag niyo bagay si Krypton. Ah, galing Krypton na. Nagbe-birthday na rin.
Makakain ka na yung basura. Ay, basura.
Sige na, kain na tayo. O, kain na, kain na. Kain na kayo, mga kapaksiw.
Magkaya ka ito dito. Alat.
Okay.
Tara, bibi.
Ay, kawawa naman sila.
Oy, kanina ba ito? Ano Sino ba kanta yan?
Pwede giya. Kain ka na, ano ulam mo? Dali. Ano?
Am-am ka na?
Am ka?
Ay, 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 ay.
Wala yung kanin, may kanin sa bahay madami ha.
Dito na! Mama, mama. Ano ulam mo?
Na, mabul mabulunan yan ha.
Ay, sorry to.
Hindi yan na.
Ah, ito, kain na ito.
Kain na tayo, tara.
Uy, wala walang mangyari.
Oo. Mm.
Kain na tayo ito.
Tara na, T K.
Happy birthday!
Mama, oh, Ethan, oh.
Ito, pata.
Ton!
Kanin.
Ton, mama! Mama, Ton!
Huwag ka magpansit.
Ah!
Yay!
Ay, sila ate.
Kaway-kaway!
Saan si Casey?
Ala, yan na.
Doon ba yung
Eh,
Masarap
charger niya?
nagka- kumakanta kami happy birthday.
pa yan, Gi. Okay lang yan.
Alam mo yung itsura niya, nakaganon lang siya, oh.
Oh, kain na, kain na kayo. Kain na kayo mga kapaksiw.
Kain na.
Nakatulala doon sa kama, ma.
Sabi ito guys.
Likod ko.
Tara na, T K!
Hindi, dito kami.
Pa, ano sa'yo?
Sugna.
Be, marunong ka?
Di ka, Time, iba lagay nito.
Marunong ka ba?
Wow.
Hindi ka pwede, di ba? May T K eh.
Oo, pakain mo siya mag-isa, be. Baka
Meron ba rito?
Ano sa'yo?
Sunod ka?
Ton, ayusin mo buhay mo ha. Baka mabulunan ka. Walang mami mo. Nakakatakot.
Wala nang tres gate.
Dala ka na ng pagkain dyan.
Oo, wala naman tres.
Sino yan? Sino yan?
Huwag yan.
Sa tilit mo, wala?
Ayun na.
Ah, sige na, te.
Ito, dagdag ka na lang.
Parang may mga something kayo ah.
Ten, ano sa'yo, ten?
Ayun na.
Hindi ko kayo maintindihan kung ano nangyari sa inyong buhay
Ano sa'yo, ten?
Ang sa'yo, be.
ah.
Di ka magkano, pansit na tsaka Shanghai.
Sarap po aming kanin.
Ano sa'yo? Ah, uy, mamigay na tayo ng ano.
Yan, yan.
May cake.
Ang dami yan.
Shanghai, pata, biko, pansit.
Pagpauman na kauman. Ay, mabaho mabata ko. Baho ko bukas.
Ayos ka pala.
Masibwalo na kasi kayo dyan.
Wow. Ito, oh.
Yawa.
Kailan ito gagawin? Day?
Dami kanin.
Kain tayo kanin.
Papunta. Tapos alis kayo?
Ten, halika na, ten.
Sige, te.
Ten, halika, ten.
Ito na, ito na, ito na. I will get you cake.
Tapos dito ulit daw kayo?
Depende kung tataasan nila yung ano, upa pag
Oo nga.
May meeting daw siya.
O, ten, ano gusto mo, be? Ito?
Dito, dito.
Ito, tan, tan.
Ayoko naman.
Daddy water!
Wait lang.
Ako kinakain nito yung Lusan. Ay,
Hoy,
Mas gusto ko.
ano.
kanin kainin mo, anak.
Hoy, imbis ko
Son.
Hindi kasi siya naman.
pakita sa camera, di atay na rin.
Di ba, kita ko.
Kailangan inom ko.
Hindi ako mag-edit.
Kaya makapagod
Oh, dali na, dali na.
Wala kayo mag-edit, si ano na lang, si Tintin, hindi na si edit.
Hindi naman ng yellow yan niya.
Ito, gusto mo to?
Hindi, nandun na kay ano.
Gusto mo?
May pitchel kayo?
Sabaw.
May pitchel kayo dito doon?
Ay, ito pula. Meron.
Meron na.
Oh, sarap.
Hmm.
Oh,
Diyan na natin lahat muna.
hindi na to chicken
At konti lang subo ah.
Yung
ko.
Kaya kikiam.
yelo.
Wala Tintin, lahat na lang pinanghahawakan niya.
Meron na kay ikaw.
Oh, dali na.
Dilaan.
Sarap yan ba?
Sarap to.
Konti lang ha.
Ay, secret ko na.
Uy, unti, unti, unti na lang, oh.
Mga bata, saan si Lucian?
Oo, sa tago ko yun.
Ano papakain mo kay Lucian?
Bilisan mo.
Yo.
Nakain kami ng
Hindi pwede yan.
Sarsa.
tap.
Sarsa.
Baliktad. So, ito galang be.
Ito masarap. Ito na lang hinihintay ko eh.
Ano na itong plato?
Dito ka.
Water.
Hmm.
Water.
Ako, kumain ka na kanina pa.
Water. Water.
Kumain ka na kanina.
Ulam ko yan.
Mami. Padun ako.
Oy!
Wala kayong water.
Mami.
Ito.
Yan!
Pangatlo mo na.
Oo, hingi tayo kay Daddy.
Oh, grabe ko naman.
Kumain ka ng marami. Uy, kay bakit ganun? Hindi naman kayo nakain.
At kanina ka pa, di ba? Ayun, kita niyo meron pa talaga.
Kantahan mo si Lolo, happy birthday.
Halika na si, ano, balik niya sa kanya ulo.
Be, bigyan mo nga rin kami ni Lolo.
Mm-mm. Lucian, kain, kain Lucian.
Ito na nasa kay Lolo.
No.
Para mapata mapaupo mo sa isang tabi.
Hindi ko nga, meron ulit. Oh! Ay! Mark! Ay! Sultan!
Oh, Luciana!
Huwag ka na susunod na pauwi ko. Balik!
Hindi, matukan Sultan, ay, dad, kambal. Ay, na.
Mm, na.
Tsaka pa.
Ila na!
Ah, huwag ka na magsayaw.
Ay, halika dito.
Kain ka kay Lola.
Sino tao doon mga sa bahay?
Wala, ito lang. Mamaya dala nito.
Ah, ah, ah.
Lilipat na kami
Tara!
Wala si Papa Tata dito, ma?
lahat dito eh.
Wala yung dalawang babae.
Babae.
Ano ba?
<laughs> Ate mo.
Kapatid mo.
Ko, pera nga siya ko.
Bakit? Dito ka na.
Meron, eto ah, po siya na.
Let's eat now, mga kapaksiw.
Papunta si Lake.
Hi.
Pa!
Sabi ko si Kuya nandito eh.
Ay!
Ha?
Tara!
Ako mo, dalian mo naman.
Aba, gaba diha man ay video.
Meron daw, ah.
Hmm.
Ano to tubig? Mas malamig pa, malamig. At kainin mo na yung ano mo, Kat.
Hmm?
Manahimik ka dyan.
Hmm.
Nag-station ka. Huwag ka dyan, may buntis.
Malinis ba ang bitsin?
Pero pagyaw-yaw. <laughs>
Kasi yung picture na binalot mo, kinukuha ko yun eh.
Kadiri ka rin.
Oy, si Lucian na, nag ano, oh.
Mama, Lucian? Ito si Lucian eh.
Na, na, na.
Uy! Hmm. Uy, wala! Ben nga!
Wala yan, ma. Parang mga tanga.
Wala, ma.
May yelo.
Tubig lang yan.
Ma, ang ano mo? Mauna pa sa'yo, no?
Ano ba yan?
Wala.
Ang ka ba?
Ah, hindi kita bibigyan cake.
Pati si Inday ko, na-nervous yun eh.
Nalo.
May ye...
Ano ba naman yan, ma?
Nalunod. Nalunod Pinabayaan kasi.
Basta dala niya yung pagkain. Basta dala niya yung pagkain niya.
May yelo mo.
<laughs> Nalunod si Kuya. Sabi ko, eh. Hindi kasi kinuha yung tubig.
Wala.
Binaba, binabayaan yung tubig doon.
Nakalunok yung yelo.
Hoy, ano ba?
Hoy!
<laughs>
Ikaw!
Lahat pa naman kinukuha niyan, di ba? Lahat ng nakikita niya.
Oo, lahat kakainin niya.
O lahat nga inumin.
Kakainin niya, iinumin niya.
Sabi eh.
Napulot niyan yung pagkain.
Oo.
Adayo, ikaw.
Um, huwag, huwag niyo pabayaan ito kay na. Malunod
Ay!
Para mag-shopping.
yun eh.
Hindi kita bibigyan cake. Wala sila.
Oo.
Ikaw.
Kasi kaya ko sa lalapod tong isa. Igitna mo nga yan, Kat.
Huwag ka kasi mag-inom na mag-inom na.
Nalalaglag yan eh.
Ikaw na nag-inom. Alam mo nang hindi ka pa marunong.
Hindi na siya pinapansin.
Nakita niya ma eh.
Oo nga eh. Akala ko, eh nakita ko siya, natakbo siya eh.
Hindi na siya pinapansin.
Nahirapan huminga.
Nakapunta sa ilong niya, tapos may yelo.
O, napunta sa ilong.
Po.
Nakita sa video ma.
Hindi na ako nataranta.
Ayaw nga pala, no?
Binaba ko takbo-takbuhan ko siya.
Ba't sa mukha tawa?
Ito ang mailing lang. O ano? Ano? Pagkakal.
Mama.